Magandang umaga po, mga kaklase.
Magandang umaga po.
Kami po pala ang ang Group one, ay Group two.
Ang Group one.
Ang pamagat,
Ang pamagat ay
Mangga.
Ang Alamat ng Pinya.
ang mga tauhan ay sina
Ang mga tauhan ay sila Ania, sila
tawag bilang
Kahoy.
bilang kahoy.
bilang kahoy, sila Mijal po at bilang bahay.
Okay. Okay, forward and bow. Oh.
Wala bahay nagabo.
Sino pa?
Sila po,
Si ah, Mike Jeans.
siya po si Zamia bilang
Bilang?
Isang tao. Lumayan. Isang tao.
bilang tao.
Ilang tao?
Si sila po si Jomares bilang tao.
O, bilang tao. Sugpod tao man na, di sila kambing.
Siya po si Ken Noah bilang tao.
Sige, sabihin mo na ang kwento.
Ang Alamat ng Pinya ay isang kilalang kwento sa Pilipinas na naglalarawan kung paano nagkaroon ng prutas sa pinya. Noong unang panahon, may nakatirang mag-ina sa isang malayong pook. Ang ina ay si Aling Rosa at ang anak ay si Pinang. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang bugtong na anak, kaya lumaki si Pinang sa layaw. Gusto ng ina na matuto si Pinang ng mga gawaing bahay, ngunit laging ikinakatwiran ni Pinang na alam na niyang gawin ang mga itinuturo ng ina. Kaya pinabayaan na lang niya ang kanyang anak. Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa. Hindi siya makabangon at makagawa ng gawaing bahay, kaya inutusan niya si Pinang.
Pinang, pwede bang ipagluto mo ako ng lugaw? Okay po, Inang.
Uy, sa tunga. Dali mo pagdrama sa tunga.
Okay po, Inang. Nanay. Okay po, nanay. Nanay, nasaan po ba ang Isinalang ni Pinang ang lugaw, ngunit napabayaan dahil sa kalalaro ang lugaw ay dumikit sa palayok at nasunog. Nagpasensya na lang si Aling Rosa. Napagsilbihan naman siya kahit paano ng anak. Nagtagal ang sakit ni Aling Rosa kaya't napilitang si Pinang ang gumagawa sa bahay. Isang araw sa kanyang pagluluto, hindi niya makita ang posporo. Nanay na nandiyan pusporo. Nanay, nasaan po ang posporo? Nandyan lang sa kusina, Pinang. Nanay, nan, nan, nandiyan lang sa kusina, Pinang. Gaano nang ganoon ang nangyari, walang bagay na di makita at agad tinatanong ang kanyang ina. Nayu- nayamot si Aling Rosa sa katatanong ng anak, kaya nawika nito.
Pinang, Pinang, nasaan ka? Pinang, anak, nasaan ka? Dahil alam niyang galit na ang kanyang ina ay di na umiyak si Pinang. Umalis siya upang hanapin ang son- sandok na hinanap kinagabihan. Wala si Pinang sa bahay. Nabahala si Aling Rosa. Pinang, anak, nasaan ka? Tinatanong niya ang mga kapitbahay kung nakita nila ang kanyang anak. Ngunit naglahong parabola si Pinang, hindi na, na, ka, nakita ni Aling Rosa si Pinang. Isang araw, may nakita halaman si Aling Rosa sa kanyang bakuran. Hindi niya alam kung anong uri ang halamang iyon. Inalagaan niyang mabuti hanggang sa ito magbunga. Laking pagkamangha ni Aling Rosa nang makita ang anyo ng bunga nito. Ito'y hugis ulo ng tao at napapalibutan ng mata.
Tasa na, oy! Dugay na na. Tulgo na lang eh. Dugay pa kayo.
Ihipos na ihipos, di makasakit.
Biglang naaalala ni Aling Rosa ang huli niyang sinabi kay Pinang Sana sanay. Magkaroon ito ng maraming mata para makita ang kanyang hinahanap. Tahimik na nanangis si Aling Rosa at laking pagsisisi dahil tumalab ang kanyang sinabi sa anak. Inalagaan niya mabuti ang halaman at tinawag ito Pinang. Sa palipat-lipat sa bibig ng mga tao, ang Pinang ay naging pinya. Aral sa alamat. Ipa, ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagiging responsible at pagmamalasakit sa magulang.
Kanta na. Hawiri tug pinya, hawiri ang pinya. Mm. Mm. Tindog, tindog. Okay, ready. Five, four, three, two, and.
Apat, sepatse, apat, sepatse, apat, sepatse, a, aha, aha, apat, sepatse, apat, sepatse, apat, sepatse, a, aha, aha, kissy face, kissy face, I see your phone call.
Uy, ama na sayaw.
I'm telling this girl is for real. Aha, aha, red heart, red heart, that's out of mine, yeah. I give me something I can feel, oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby?
Sayaw.
Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight I'm crazy. All you gotta do is just meet me at the ah, but but ah, but but ah, but but ah, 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 but but ah, but but ah, but but ah, aha, aha.
Okay, hawid din sa kamot. Hawid din sa kamot. Ready, five, four, three, two, and bow. Okay, palakpakan.